Hello guys and what's up mga katropa, mga ka-NGO, Red Horse Sanka 59. Magandang gabi, magandang gabi sa lahat. Magandang gabi sa buong Pilipinas. Update muna tayo, ikot tayo. Break time na tayo <laughs> kahit last ano na tayo, mag-break muna tayo ng bago tayo uuwi mamaya. Hindi ako nag-break pero ginamit ko yung break natin para makapag-ikot. Kumustahin. Di ba mamaya, simbang gabi na at mamaya madaling araw, simbang gabi na rin po. December 16 at saka yung December lagi naman pinaghahandaan ng maraming Pilipino, di ba? At minsan lang nangyayari ito sa isang taon, Pasko. So, tingnan natin, kumustahin natin yung madadaanan natin sa kalsada. Dito, nandito tayo sa 268 guys, no? Yan. Dito tayo para tayo magbigay ng update kung ano ba yung mga sitwasyon ngayon dito sa kalsada. Marami na nagtitinda, marami na mga kababayan natin, lalo na yung mga kapatid nating Muslim. Nagkalat na rin yung mga nagtitindang vendors na rin dito. So hindi na titigil yung pagdating at pagsapit ng Pasko. So shoutout sa ating mga kaibigan mula Luzon, Visayas at Mindanao. At magandang gabi rin sa aking wife, si Janet. At magandang gabi sa mga tropa natin. Ayan, tara, ikot muna tayo guys. At subukan natin mag-ikot kung anong makikita natin sa mga madadaanan natin. Ayan guys. Ayan, General Mart. So dami ng nagtitinda. Ayan oh. Ayan oh. Ayan, Mabini Street.
Binuksan mo pa ganon. Hindi ganyan, hindi zipper.
San Nicolas Public Market. Kabilaan yung mga vendors na niyan. Yan. Oh, jeez. Kanina, traffic dito. Medyo lumuwag na. Ano? Lumuwag na yung traffic. So tayo ng Jesus Street, Tiangge. Jesus Street, Barangay Agapito. Dito maraming tiangge. Lahat, sa lahat. 100 all. <laughs> Ayan, oh. Ayan, oh.
Eh, ano yan pare?
<laughs> Oh, murang-mura, di ba?
Ayan, pare, pili kayo.
Oo. Bargain, 100. <laughs> Oh, pogi. <laughs> 150. Ayan, oo.
Akala ko ako.
<laughs>
Ay, 350 lang oh. 350. Shout out sa'yo, kaibigan.
350. Ayan, oh. Shout out na sa mga nagtitinda nating kapatid na ano dito, oh. Ayan, oh. Dami nilang shoes dito, iba't ibang klase, oh. Oh.
Naka-vlog yan, naka-live yan.
Oh, ayan, vlog na.
Ah, edit mo mamaya.
Oh, ayan. Ayan, oh. Ang ganda ng mga sapatos natin, no?
Oh, 350 lang yan.
Oo. Oh, lahat ng
Oh. Tingnan mo to, kaibigan.
ayan, lahat klase.
Oh, KD.
Ayan, oh.
Kevin Durant.
Kevin Durant yan, KD. Oh. Ayan, 350 din yan.
Ha? Mura. <laughs>
<laughs> Hindi. Joke lang, joke lang.
650 yan, 650.
Oh, joke lang. Ito yung mga 350 nila, ayan, nakalagay, ayan.
Oh, yung mga ganito, mga ganito.
Ayan, mga parang kumbaga sa ano, yan, yan.
Ito, 350. Yan. Mga gandang klase yan.
Pag medyo class A na, maganda na, yung mga ano, yun na, 600. 600 pataas?
Yun lang yun, 600 lang.
Oh, 600 fix.
Oh.
Yan, oh. Yan, kung gusto niyo bumili ngayon dito, andi dito na yan, ha. Sa ano, umpisa na ng ano, kasi pasok na ng Pasko natin. December, ayan, malapit na yung Christmas. Nagbibilihan na ng pamasko.
Malapit na. Oh, nagpibilya na sila.
Oh. So yung ano natin, Pasko, hindi na mapipigil yan eh.
Oh.
So lahat namimili na. Ayan, lumalabas na yung ano ng tao. No? 350. Ayan, oh, 350.
350. 350!
Ayan.
Hey, 350!
Ayan. <laughs> Shoutout sa mga kapatid natin.
Sige, kapatid.
Ayan, oh, yung mga kapatid natin.
Jeng Jeng.
<laughs> Ayan, oh.
Sana all bragger.
Pantalon naman dito.
Ito.
Oo.
Si Hayden ko.
Mga Mga <laughs> huwag kang mahiya.
Ha? Ito yung brother natin na ano.
<laughs> Ayan, oh, mga damit ng pambata. Dami, oh.
Oo. Pili na kayo, pili na.
Dami.
Pili, mura lang dito.
Sari-sari, oh. Murang-mura. Ayan, presyong mga ano yan, Divisoria.
Divisoria.
Para na rin kayo napunta ng Divisoria sa presyo. Ayan, oh.
Oo, daming tao. Oh.
Oh, ang daming tao. Tingnan natin, no. So, taon-taon ito yung dinarayo ng mga mamimili natin na pagka sumasapit na, malapit na sumapit ang Kapaskuhan, dinarayo dito sa Barangay Agapito, Jesus Street, Angeles City, Pampanga, sa may Jumbo Jenra. Ayan, oh. Nakikita natin. Dami, oh. Oh, sige. Tingnan ng tao. Ayan ang tao. Hindi pa malala yung tao yan, ha. Kanina, cause ng traffic dito. Medyo humupa yung traffic natin ngayon. Ito, oh. Shoes pa rin yan, oh. Oh. Ang dami, oh. Sagad dyan. Ayan, oh. Mga tsinelas. 50 short, cycling. Dami, oh. People, oh. So, ayan guys, nakaikot tayo kahit papaano at nakapagbigay tayo ng update doon sa naikutan lang natin na kaya nating ikutan. Hindi naman tayo nakapag-ikot ng kalahatan. Pero nakita naman natin, marami ng murang bilihin. Mga sapatos, mga damit, ayan, dinaragsa na ng mamimili. So ang Kapaskuhan, hindi naman niya mapipigil. Talagang sasapit ang pag sumasapit ito, talagang sinasalubong ito at pinakikita ng ating mga kapwa Pilipino na kahit na wala tayong pera ay tinataguyod ang Kapaskuhan talaga. Talagang makikita mo kung paano nilang alalahanin at talagang gunitain ang mga Kapaskuhan, di ba? Ayan, no? So guys, yan, nakapag-ikot tayo. Oh. Nandito na tayo sa likod naman, no? Likod dito ng ano, walang traffic dito. Pero pag Friday, araw ng Friday, traffic po tayo dito. At umuusad-usad lang po tayo. So ayan, no? Kita natin, no? Guys. So susunod na vlog natin, ha, next time. Baka sakali makapagbigay tayo ng update pa dun. Makita natin yung mga kapatid nating Muslim, mga iba't ibang nagtitinda rin, mga vendor kapwa natin dito sa mga Kapampangan. Lahat po, andyan na, iba't iba. So ayan. So bago lahat, shoutout sa mga kaibigan natin mula Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga kapwa ko katropa, kay Gio, Ka-Riders at Kapit 9. Yan, magandang gabi po sa inyo lahat. Ay mga bumibiyahe po sa daan, sa kalsada, no? Ayan, no? Tingnan natin. And then, shoutout at magandang gabi din tayo sa aking insan na si Mayan and Mark at sa aking wife na si Janet. Yan. Yan. Dito tayo, no? Ayan na, gabi na. Madilim na. Nasa likod na tayo dito. Papasok na tayo ulit.
So muli, ako'y bumabati na isang magandang gabi sa lahat at sa buong Pilipinas, sa mga kapwa ko NGO, Riders at Ka-59. Ayan, muli na naman nagpapaalam sa inyo ang isang tropa. Ayan. Pero bago lahat, bago tayo magpaalam, yung hindi pa po subscribe sa ating channel, paki-click lang po yung notification bell natin and like and follow po. Ayan. Maraming maraming salamat po sa mga nagpa-follow and subscribe po sa ating channel. At magandang gabi po muli sa inyong lahat. At ayun, sa mga katropa na hindi po nababati, pasensya na po. Pero lahat po kayo pinasasalamatan ko at salute po sa mga lahat ng kapwa ko NGO Riders at Ka-59. Bye-bye!